Okay, ito na naman po tayo. Ito po yung kinabitan natin ng uh, driving light na walang relay. Ngayon, nag-request po yung may-ari na kung maaari ang gusto po niya, kapag bumusina daw po, eh kasabay yung kanyang ilaw. Okay, ito po yung dual horn. Naikabit ko na po yan. At yun nga po, nag-request siya na gusto niya, pag busina, eh kasabay yung ilaw, uh, driving light. Ayun, ang gusto daw po niya ay puti. Eh kung puti, dito po tayo sa kulay pula magkakabit. Ngayon, dahil po sa ang Rusi ay negative trigger, kinakailangan po natin gumamit ng relay. Dito na nga po. Ito po yung relay na gagamitin natin. Pakikita ko po sa inyo ang kanyang connection. At siya nga po pala, paano nga ba mag-test ng positive trigger at negative trigger ng busina? Okay? Kung mapapansin nyo po, ito po yung sakit ng busina. Yan, dalawa. Napakasimple po. Gamit po ang test light. Kuha po tayo ng test light. I-body ground po natin. Tapos, kapag po yung kabilang dulo ng test light, tinusok natin dito sa terminal, ating busina at umilaw, ibig sabihin po noon ay naka-negative trigger tayo. Hindi po tayo maaaring gumamit ng basta diode sa pagkakabit ng ah, passing light with horn. Unlike po sa positive trigger na napakadali, isang diode lang gagamitin natin. Ikabit natin dito sa, ito po. Ito po yung light green. Yan po ang trigger ng ating busina. O, kapit lang po natin dyan. Tapos sa uh, ilaw, yung diode. Ang kakabit po natin sa ilaw na diode, yun po ay yung may kulay na gray. Maiksi po yung diode. Ang kabilang dulo may gray. Yun po ang papuntang ilaw. Okay. At dahil nga po ito ay negative trigger, nangangailangan siya ng relay. Ganito po ang kanyang koneksyon. Ito po ang pinagsama kong ito na wire ng ating relay. Ito po ay number eighty-five at number thirty. Iisa-isahin ko po sa inyo. Okay? At ikakabit ko na rin po. Ito pong eighty-five at thirty, kakabit po natin siya dito sa wire na ito. Ito po ay accessories wire.
Okay. Inuulit ko. Number uh, thirty at number, ah, okay, number thirty-eight, number eighty-five ng relay. Kabit natin sa accessories. Okay. Ang accessories wire po ng ating Rusi ay kulay itim. Okay. Uh, doon ko po siya kinuha sa ating flasher relay. Okay. Sunod po natin kakabit ay itong eighty-six po, eighty-six ng ating relay. Ito, dito po natin siya ikakabit. Ito po yung trigger ng ating busina. Dito na po ako nag-splice dahil itong kanyang headlight napakahirap buksan. Silyado-silyado ng electric tape dahil sirado po iyan. Pero ang Rusi po, uh, Rusi, Motoposh, Motorstar, kung di ako nagkakamali ay light green ang kanyang trigger ng busina. Dinugsungan ko po ito ng wire. At dito po natin siya ikakabit sa number eighty-six ng ating relay. Okay? Sana po ay nasusundan nyo ako sa, nang sa ganoon may apply po ninyo sa inyong mga motor. At ang natitira na lang po natin itong number eighty-seven. Saan po natin ito ilalagay? Okay. Depende po sa atin kung saan natin gustong ilagay. Ito po ay yung dilaw ay color yellow ng ating driving light. At ito po ay kulay puti, itong pula. Kung saan po natin gustong ilagay, tayo na po ang bahala. Okay? At it, sabi ng may-ari, ang gusto niya ay sa kulay puti. Yan. Kaya itong number eighty-seven ng ating relay, naulit ko. Dito sa number, ay, number, dito sa kulay puti ng ating driving light. Okay. Ayan, okay. Ganyan lang po kasimple magkabit ng passing light na sa ano, sa negative trigger. Okay. Okay. Sana po ay nasundan nyo ako at may apply nyo sa inyong mga motor nang sa gayon eh makaminos tayo. Hindi na tayo bumayad sa ating magagaling na mekaniko. Maraming salamat po sa panonood at sana may natutunan kayo. God bless po.